Maine Mendoza, binuhos muna ang pagmamahal kay Alden Richards bago umalagwa ang movie. Usap-usapan nga ang naging pagkikita raw ni Alden Richards at Maine Mendoza. Ito ay pagkatapos pag-usapan ang pagpo-post ni Alden Richards sa kanyang IG story. Marami rin kasi ang naniniwala na si Maine Mendoza ang kasama niya dito. Bakit nga ba nasabi? Dahil kung makikita nyo ang mga post ni Alden Richards patungkol sa kanyang lahat ng mga leading lady ay patungkol lamang sa kanilang mga proyekto na ginagawa, TV man o sa movie. Ngunit ibang usapan na kapag ang pamilya na ang pinopost ni Alden Richards at ang mga mahal niya sa buhay. Ito ay walang promo, katulad na lang ng mga ginagawa niya kay Maine Mendoza na mga post. Diyan mo talaga malalaman at malakas ang katibayan na si Maine Mendoza ang naging kasama niya dito. Usap-usapan rin kasi na madalas magsama ngayon si Alden Richards at Maine Mendoza dahil na rin ito sa nalalapit na movie ni Alden Richards. Ito na lamang kasi ang maaaring magawa nila dahil pagkatapos ng bakasyon ni Alden Richards at tuloy-tuloy na ang promotion ng kanilang movie ay hindi na ito makikita pa at kailangan ng pag-usapan ang relasyon ni Alden Richards at Kathryn Bernardo dahil ito ay kasama na rin sa kanilang mga promotion. Matatanong dito ang love life nila sa isa't isa, ang mga estado nito, kung may nanliligaw ba, kung may sinagot na ba. Yan ang mga katanungan na dapat abangan ng buong AlDub Nation dahil ito ay palalabasin ng mga media. Alam na ito ng buong AlDub Nation na ang mga tanong kay Kathryn Bernardo at kay Alden Richards ay kasama na dito ang showbiz at ang promotion ng kanilang movie. Kaya wag na kayong magtaka kung tatanungin si Alden Richards na kung nanliligaw na ba siya at tatanungin naman si Kathryn Bernardo kung sinagot niya na si Alden Richards. Yan ang mga katanungan na makikita natin at maririnig bago umalagwa ang kanilang movie. Ito ay parte ng promotion kaya hindi na ito nakapagtataka.
Ayon kay Lee Chaolan, wala na ngang makakasira pa kay Alden Richards at Maine Mendoza. Ito ay nang aminin mismo ni Alden Richards ang kanyang pag-ibig kay Maine Mendoza. Matagal na rin kasi itong sinasabi ni Alden Richards, ngunit hindi ito pinapansin ng publiko dahil wala naman silang kinalaman dito. Ang masama dito ay pinalalabas ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards na ang pagmamahal ni Alden Richards na inaalay niya kay Maine Mendoza ay hindi totoo at gawa-gawa lamang. Diyan mo talaga malalaman ang pagka-bashers ng mga naninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Wala naman kasing silang kaalam-alam sa history ng pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit hindi nila maloloko ang mga true-blooded AlDub Nation dahil sa simula pa lamang ay naka-invest na ito ng mga history ng pagmamahalan ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman hindi masisira ito ng mga bashers pagdating sa mga true-blooded AlDub Nation. Kaya kung talagang gusto nilang sirain si Maine Mendoza at Alden Richards ay ang uunahing paniniwalaan nila ay ang publiko na hindi naman naka-invest sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at madali nila itong mapapaniwala ng kanilang mga fake news na pinalalabas, mga edited photos at iba-iba pa. Ngunit hindi ang buong AlDub Nation dahil ang tanging gusto lamang ng AlDub Nation ay palabasin ang totoo sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya kahit kailanman ay hindi sila masisira dito. Bukod pa dyan, talagang ang pag-amin ni Alden Richards na iyon ay napakalaking punto patungkol sa mga tunay na relasyon nila dahil ito ay nasakop na rin ang mga katanungan kung ano ba talaga ang estado ng relasyon nilang dalawa ni Maine Mendoza. At ito ay nasagot ni Alden Richards. Kaya talagang kung tatanungin nyo ang buong AlDub Nation ay hindi ito nangangamba dahil ang mahalaga dito ay alam ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang lagay ng pagmamahalan at relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ayon naman kay Eddie Gordo, dahil nga sa kontrata na pinirmahan ni Alden Richards, kaya meron itong restrikto na ipinagagawa. Dahil kung wala naman ang restrikto na ito, ay hindi mo mapapasunod si Alden Richards. Dagdag pa dito na meron ng sariling produksyon si Alden Richards na kahit ano ang gawin niya ditong tema sa kanyang pelikula o mga proyekto, kahit sino pa ang gusto niyang samahan dito. Kaya kung mapapansin nyo, Napakalaki ng kaibahan ng kanyang network at ang kanyang produksyon. Kung mapapansin nyo sa kanyang network ay wala man lang siyang kasaysay at talagang ang ipinapare sa kanya ay ang mga GMA talents din na wala siyang kasaysay at hindi pwede siyang humingi ng mga demand dito. Pagka nagpo-promotion ay talagang kasama ang mga GMA artist din. Ngunit ibang-iba ito sa produksyon ni Alden Richards dahil tignan mo naman ang nakakasama niya pagka ang produksyon niya na humahawak ng lahat. Kahit sino ay pwede niyang samahan. Mapaibang network, paibang proyekto, iba't ibang tao sa mga larangan ng pag-arte, musika at iba pa, mga gaming at lalong-lalo na sa mga commercials na hindi pinapayagan si Alden Richards na makasama katulad nila Andrea Brillantes. Kaya dito pa lang ay malalaman mo na na isa sa mga kontrata ni Alden Richards na pahirapan siya para hindi niya makasama si Maine Mendoza. Ngunit hindi dapat magtaka at mabahala ang buong AlDub Nation dahil alam ng buong AlDub Nation na kaya ginawa ni Alden Richards ang kanyang produksyon na Myriad ay para walang mahawakan kay Alden Richards na restriksyon patungkol sa mga kukunin niyang artista at gustong makasama. At isa na nga dito ang kanyang mamahal na si Maine Mendoza.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!